Hey guys, welcome to my vlog. Continuation na to ng ating video nung nakaraan na video, previous video natin. So continuation na to guys. So ito yun guys, yung ni-repair natin at nalaman natin mayroon pala siyang output. Binili natin ito, buck converter sa Shopee. Tapos pagdating sa atin walang display dito. Akala natin walang output. So yung tinignan natin yung sa previous video, paano natin ito nalaman ng mga sira. Ito potentiometer, sira din to. Paano natin to nalaman nasira ito? Nandun yon sa previous video guys. So guys, ito mayroon na siyang output, nilagyan ko na. Tapos dito mayroon na siyang input. Sorry guys, dito nilagyan ko na. Tapos dito mayroon na siyang output. So guys, ito na yung problem natin. So alam na natin nasira ito, tatanggalin na lang natin ito. Tapos ito, magso-short tayo para makita nyo pa rin na mag-change ang voltage dito, maglo-lower down yung output kapag nagso-short tayo dito guys. So dahil sira ito guys, papalitan natin ito. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Okay guys, so tingnan natin guys dito. Ito guys, tingnan natin guys. So ang output niya guys. So ito yung output guys, ito yung output guys, tingnan nyo. So yan yung output guys, 5.1. Tapos kahit anong pihit natin ito nung previous video, kahit anong pihit natin, ayun. So yan guys, kahit anong pihit natin ito nung previous video natin, ayaw mag lower down yung voltage. So dito guys, tingnan natin, magso-short tayo, i-short natin ito. I-short natin ito guys, itong potentiometer niya, i-short natin ito. Tapos yung tester, pag nag-lower down, ibig sabihin sira itong potentiometer guys. So short natin guys, ito, short natin. Tingnan nyo maigi guys, yun. Tingnan yung tester guys, naging 1.2. Pag wala, hindi nag-short, 5.1. Pag nag-short, 1.2. So ibig sabihin guys, sira itong potentiometer na ito guys. So guys, skip muna ako guys. Kukuha tayo ng potentiometer at ating ipapalit dito guys. So skip muna ako guys. So kung hindi ka pa subscribe guys, mag-subscribe ka na para mapanood mo lahat ng video ko dito sa, at saka explanation na rin sa boost converter, buck converter, boost and buck converter, ano ito, paano ito ginagamit, nandun sa previous video ko guys. So ito guys, Patuloy tayo sa pag-troubleshoot. Papalitan natin ito at ipapakita ko sa iyo. Skip muna ako guys para hindi na humaba ang video dahil pag 15 minutes, more than 15 minutes, ayaw na ni YouTube tatanggapin. So guys, skip muna ako. So ito na yon guys, ito na yon, nagawa ko na. So dito ako kumuha ng potentiometer dito, sirang board ng Bluetooth speaker. Ayan, B50K. So 50K ito guys, dito ako kumuha ng dito, yung isa dito tinanggal ko. So tapos inilagay ko siya dito guys. Dito, so for demonstration lang to guys, kung maglo-lower down ba yung voltage niya. So ito na yun guys, nilagyan ko muna ng wire. So yan. So dito, dalawang paa lang yung nilagyan ko dahil itong dalawa guys, itong dalawang paa na to ay naka-short lang yan. So itong dalawa lang ang nilagyan ko, tapos dito dalawa. So testing tayo guys, testing tayo. Kung maglo-lower ba yung voltage, makontrol ba natin, ma-lower down ba natin yung voltage. So ito na yun guys. Okay, so nagmamadali tayo guys dahil baka mag 15 minutes na naman. So hindi na tatanggapin ni YouTube pag more than 15 minutes ang video natin dahil maghingi na siya ng verification code kapag more than 15 minutes. Tapos hindi naman siya magbibigay ng verification code pag nag-enter ka ng iyong ayun, lumower na siya guys. So pihitin natin guys, pihitin natin ito. Ayun, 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 ayun. Yan yung output voltage niya. Yan yung original output voltage niya guys, yung 5.1. Tapos ating pipihitin, pipihitin, pabalik, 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 pabalik. Yun, pabalik guys, pabalik. Yun, pabalik. Ayun, ayun, yun, lower down. Ayun, nag 4, 7, 2 hanggang 1.3. So yan, sagad na yan guys. So lahat na yan guys, last na yan, 1.3. So ayan, ating ibalik sa supply niya, output na 5.1, tapos i-lower down natin. Yan, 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 lower down, lower down, kasi buck converter ito guys, buck converter. Maglo-lower down, ayun, na-lower down na siya guys, na-lower down. Ayan. So ito na yun guys. Ito yung ginawa ko. So dito, itong potentiometer, nilagyan ko ng dalawang wire, tapos nilagyan ko ng panibagong potentiometer. So i-fix na natin ito guys. Ang gagawin natin, tatanggalin ito, tapos ito ilipat dito, lagyan na lang ng tatlong paa, ito ilipat dito. Tapos ito guys, tatanggalin na lang natin dahil wala naman ito. So ito pa yung magkukos ng damage dahil shorted ito at umiinit siya. Ayan guys, oh. Ayan, umiinit siya, posibleng ito pa ang magkukos ng damage. So tatanggalin natin ito guys, tanggalin natin ito, tapos ipipix natin ito dito. So Yun lang guys, at least nalaman natin kung paano gagawin. Ipipix na lang natin ito. So guys, kung hindi ka pa subscribe, mag-subscribe ka dahil wala pa akong subscriber guys. Tapos konti lang yung mga viewers ko. So like din, subscribe, share na rin guys para makatulong tayo sa iba pang mga technician. So alam nyo guys, baguhan lang ako, newbie dito. So nangangailangan ko rin ng mga expert na ng mga technician, yung mga comments nila. So salamat guys. See you sa next vlog. Maraming salamat at enjoy lang sa next video.